Minamahal ko mga kapatid kay Kristo, lalong-lalo na lahat ng mga kaparokya dito sa parish ng San Antonio de Padua sa Tonsuya. Magandang gabi po sa inyo lahat. Narito ako pang uh, makisa sa inyo sa pagdiriwang ng kapistahan ng ating mahal na patron, San Antonio de Padua. Happy Fiesta po sa inyo lahat. At uh, maraming salamat, Father Dennis, sa pag-anyaya sa akin na makapamuno sa pagdiriwang na ito ng Banal na Misa sa okasyon ng kapistahan ng ating parokya. Natatandaan ko last year, yung huling uh, piyesta na nagmisa ako dito sa ating parokya, ang gospel reading ang tinutukan ko ng pagninilay. Nabanggit ko nga sa inyo na mapagbiro ang Panginoon. Ngayon naman, naisip ko, natutukan, imbes na yung gospel reading, ay yung unang pagbasa. Kasi isa ito sa mga favorite ko na mga passages kay San Pablo na aking katukayo, dahil Pablo din ho ako. Ang tungkol sa Espiritu Santo bilang kayamanan na ating taglay sa kabila ng ating pagiging mistulang marupok na palayok. Alam niyo ho, meron akong narinig na kwento tungkol sa isang parokya na mayroong Adoration Chapel of the Blessed Sacrament. At doon sa may bukana, sa may entrada nung kapilyang ito, isinulat ang mga kataga na narinig natin sa ating first reading kay San Pablo, ikalawang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Yung parte na sinasabi sa English, "This treasure we possess in earthen vessel, to make it clear to us that its surpassing power comes from God and not from us." Sa Tagalog, may kayamanan tayong taglay sa marupok na palayok. Minsan, isang umaga, naligalig ho yung buong parokya nang mabalitaan nila na pinasok di umano ng isang magnanakaw yung Adoration Chapel of the Blessed Sacrament ng kanilang parokya.
At mukhang naintriga siguro yung magnanakaw dahil sa nakasulat na kasabihan sa may entrada ng chapel na may binabanggit tungkol sa kayamanang nasa marupok na palayok. Siguro dahil narinig niya yung kayamanan, e natukso siya na pasukin yung kapilya para hanapin yung kayamanan at nakawin ito. Nagtakbuhan daw ang mga parokyanong nagsisimba kasama ang kanilang kura paroko nang ibalita ng sakristan na nakita niya ang wasak na bintana ng kapilya kung saan pumasok di umano ang magnanakaw. Naroon kasi sa loob ng kapilya ang Santisimo Sakramento sa isang tabernakulong salamin na nakakandado pero nabuksan din ng magnanakaw, pinwersa niya at nawawala yung gintong monstrance. Yung monstrance po, yun yung ginagamit kapag benediction na pinaglalagyan ng konsagradong ostya na ating sinasamba bilang katawan ni Kristo, ang Santisimo Sacramento. Siyempre, worried na worried ang pare na baka nalapastangan ang Blessed Sacrament. At alam naman po ninyo, sa alinmang parokya, kapag na-desecrate ang Blessed Sacrament, nako, isasara muna yung simbahan at uh, magpepenitensya ang parokya. Gagawa sila ng act of contrition. Kaya, worried na worried ang parish priest. Ano ang ginawa sa consecrated host? Aba, nagulat siya. Nawawala nga ang gintong lalagyan, pero yung konsagradong ostya ay naroon sa ibabaw ng altar. Siguro, nang mailabas na ng magnanakaw mula sa tabernakulong salamin, yung gintong monstrance, binuksan niya ito. Curious siguro siya. Gusto niyang malaman kung ano ba yung nilalaman ng monstrance. Kung ano ba itong tinutukoy na kayamanan na sinasamba ng mga parokyano. At nang makita niya na wala namang kwenta yung laman, kundi kapirasong manipis na tinapay, Yun lang pala ang laman. Ang ginawa niya, iniwan lang niya ito sa ibabaw ng altar. Ang sabi tuloy ng pare sa mga parokyano, good news, naririto ang Blessed Sacrament. Tinangay ng magnanakaw yung lalagyan, iniwan niya ang kayamanan. Tinangay niya ang lalagyan, iniwan niya ang kayamanan. Napakamangmang, ano po? Akala kasi niya yung ginto, yung kayamanan. Pero nakita niya na yung laman ng ginto ay kapirasong manipis lang na tinapay na sa tingin niya kahit singkwenta sentimos ay hindi mabibili. Ano bang kwenta nun para sa kanya? Pero hindi niya alam, yun ang kayamanan natin, ang katawan ni Kristo. Ito, mga kapatid, ang palaisipan sa araw na ito, sa kapistahan ng ating mahal na patron, si San Antonio ng Lisbon, ng Portugal. Alam ko, mas kilala niyo siya bilang San Antonio de Padua. Ang Padua ay nasa Italy, ang Lisbon ay nasa Portugal. Salamat na lang at nag-pilgrimage kami, nakaparian ng Diocese of Kalookan, at isa sa mga dinalaw namin ay ang bayan ng Lisbon sa Portugal. At sila ang nagpaliwanag na si San Antonio ay tubong Lisbon. Portuges siya, hindi siya Italiano. Pero doon siya namatay, doon sa bayan ng Padua, dahil doon siya nagmisyon. Kaya nagagalit pala ang mga taga-Lisbon kapag tinatawag siyang San Antonio de Padua. Dapat daw San Antonio de Lisbon. Pero nagagalit naman ang taga-Padua pag hindi idinudugtong ang pangalan ng kanilang bayan dahil minahal nila si San Antonio bilang sarili nilang kababayan dahil doon siya nagmisyon. Ito ang ating patron, ang sikat na Pransiskano na naakit sa kayamanang inaalok ni Kristo sa kanyang mga alagad na siyang dahilan kung bakit tinalikuran niya ang lahat ng kapangyarihan, ang lahat ng karangyaan, at lahat ng katanyagan katulad ng ginawa ni Saint Francis of Assisi. Idol na idol niya si Saint Francis. Kaya sumali siya sa mga Franciscans. Hanggang ngayon, manghang-mangha pa rin ang maraming mga tao sa mga naglalakihang mga simbahan at katedral at mga basilika. Manghang-mangha sila sa mga kandelabra at mga kalis, mga gamit na siboryong ginto at mga pilak. Siyempre, kayamanan nga naman ang mga iyan. Pero nagkakamali sila na isipin na yon ang tinuturing na kayamanan ng simbahan. Hindi totoo. Oo, maraming ginto at pilak sa mga lumang simbahan. Pero ito'y mga palamuti lamang. Hindi yon ang tinuturing nating kayamanan. Akala nila, akala ng mga makamundo, yun na ang dapat ituring na kayamanan. Hindi natin sila masisisi sa kanilang kamangmangan. Dahil talaga namang madaling malinlang ang mga tao. Madaling mabudol ang mga tao sa mga kayamanang tumataginting pero lumilipas. Ang pagiging Kristiyano ay may kinalaman sa paghahagilap, paghahanap sa ibang klaseng kayamanan. Ang kayamanan ng pananampalataya, ng pag-asa at ng pag-ibig na ibinubunga ng pagsasaatin ng Espiritu Santong kaloob ng Panginoong Hesukristo. Hindi ba nasabi rin ng Panginoong Hesukristo minsan sa kanyang mga alagad, hangarin ninyo, pag-aralan ninyong hangarin ang kayamanang makalangit, ang kayamanang hindi nabubulok, ang kayamanang hindi aamagin o kakalawangin, ang kayamanang hindi kayang agawin o nakawin ninuman sa inyo.
Ito daw ang dahilan kung bakit kahit tayo gipitin, hindi tayo malulupig. Kahit pa tayo maguluhan, hindi tayo mawawalan ng pag-asa. Kahit pa tayo malagay sa bingit ng kamatayan, taglay pa rin natin sa ating marupok na katawan, sa ating marupok na pagkatao, ang buhay ni Kristo dahil sa Espiritu Santong ating sinasampalatayanan, na siya pala ang nagkakaloob sa atin ng tunay na biyaya, biyayang siksik, liglig at umaapaw. Kaya abot-abot ang ating pasasalamat. Nasabi ko na sa inyo noon na si Saint Anthony ang patron ng mga may hinahanap na nawawala sa kanila. Nakwento ko po sa inyo na ako'y nawalan ng passport. Papauwi na ako galing sa Los Angeles. Papunta na ako sa airport, nang kapain ko ang bulsa ko, wala ang passport ko. At ang advice sa akin ay pumunta sa embahada para humiling ng isang temporary travel uh, document. Ang hirap pong magbiyahe nang nawawala ang passport mo. Sabi ko, ano kaya? Saan kaya yun? Saan? Nawala ba siya? Nahulog ba siya? O na-misplace ko ba siya? At nung pababalik na, papunta na kami sa embahada, kinapakapa ko yung aking jacket. At ang sabi ko sa sarili ko, sana tulungan naman ako ni Saint Anthony na mahanap ang passport na to. Pagkasabi ko noon, sabi ko sa kapatid ko, ate, siya nga pala, saan yung Amerikana kong suot? Ang sabi niya, anong Amerikana? Eh, jacket yung suot mo. Hindi, may Amerikana akong itim. Ang sabi niya, ay wala akong nakita doon sa iniimpake mo. Sabi ko, ayun, nandun sa Amerikana. Nasa bulsa ng Amerikana. Ang bilis, <laughs> ano po. At tumawag ako sa kapatid ko, sabi ko, tingnan mo nga yung cabinet na may Amerikanang itim. Meron ba? Meron, ang sabi niya. Pakikapa mo nga kung may passport dyan sa bulsa. Meron, <laughs> ang sabi niya. Ay, salamat, Saint Anthony. Ang bilis, ang bilis na napaisip sa akin na nandoon sa isang bulsa.
Kaya naging patron siya ng mga nawawalan. Totoo ba na patron siya ng mga nawawalan? Totoo yun. Pero higit pa doon, hindi lang literal na nawawalan. Mas seryoso kaysa mawalan ng ari-arian, ang mawalan ng katinuan, ang mawalan ng dangal, ang mawalan ng prinsipyo, ang mawalan ng paninindigan sa buhay. Di ba sinabi rin ni Jesus, ano bang mapapala ng tao? Kahit makamtan pa niya ang buong mundo, pero mawawala naman ang kanyang kaluluwa. Ibebenta mo ba ang kaluluwa mo kay Satanas alang-alang sa gintong tumataginting? Mga kapatid, akayin naman natin ang isa't isa. Huwag naman tayong magpapabudol sa mga mapanlinlang. Huwag tayong magpatukso sa kayamanang lumilipas. Matutunan nating humawak ng mga kayamanang makalupa, ng may kayamanang makalangit na prinsipyong espiritual upang mabuhay tayo na tunay na makabuluhan. Tulungan natin ang mga nawawalan at tulungan din natin ang mga nagwawala. May nawawalan at merong nagwawala. Tulungan natin na mahagilap nila at muli nilang matagpuan ang tanging yaman. Lahat po kayo, kinakanta niyo yan sa simbahan. Naging isang sikat na pelikula pa nga, ang Tanging Yaman. Ang sinasabing, ikaw ang aking tanging yaman na di lubusang masumpungan. Tulungan natin ang isa't isa na matagpuan ang tanging yaman na laging naghihintay sa atin kahit paminsan-minsan ay parang mailap sa ating buhay. At sino mang makatagpo nitong kayamanang makalangit, kakayanin niyang talikuran anumang kayamanang makalupa dahil natagpuan na niya ang tanging yaman. Amen.